Yon, sa mapagpalang araw mga lods. Good morning, good morning. Mamalitada tayo dito sa biga na to. I-share ko sa inyo kung paano ba yung tamang pag-rebukada ng biga at saka itong mga poste na to. I-share ko sa inyo yung prosesong ginagawa namin kung papaano. Yon mga lods, bago natin hagura ng puro yung rebukadahan natin ito, eh, dapat basahin muna natin ng tubig para maalis yung mga alikabok niyan. Kaya binasa ko na kanina to eh. Kaya lang eh, agad namang natuyo, kaya babasahin naman natin ulit. Yung purpose kasi ng puro na inilalagay niyan para lalong kumapit yung isasaboy natin na buhangin dyan para lalong maganda. At saka para hindi talaga siya kumapak. Kahit na manipis, makapal pa yung palitada, mas maganda na nilalagyan natin ng rebukada, lalong lalo na dyan sa mga biga at saka sa poste dyan talaga napaka-importante niyan. Pagkatapos natin haguran ng puro, eh sasabugan naman natin ngayon yan ng halong para lalo siyang matibay, para gagaspang yung biga na yan, kakapit yung ating ipapalitada. Yan, lahat yan, may puro na yan. Ganito pala ka labnaw yung sasabog kong halong buhangin dyan. Wala lang ano to, wala lang ratio-ratio kung ano yung paghahalo. Kahit na medyo matabang, okay lang kasi may puro ko naman tayong inilagay. Ang mahalaga dyan ay gumaspang yung ano na yan, yung biga na yan. Para pag namalitada na tayo, eh, kapit na kapit yung ipapalitada natin.
Yun mga lods, natapos na rin natin siyang sabugan ng buhangin o rebukada. Ay papalipas muna tayo ng magdamag bago natin to papalitadahan ng tuluyan. Ganito lang lods, para lalong matibay yung palitada mo, hindi kakapak. May re-recommend ako talaga tong ganitong proseso.